So punta naman tayo sa powers and functions ng ICI. Ayon sa Section 3 ng EO number 94, ang ICI ay may kapangyarihan na mag-conduct ng hearings at mag-investigate tungkol sa flood control projects. Bukod doon, may kapangyarihan din ng ICI na mag-issue ng subpoena para magpatawag ng witnesses. Pwede din silang mag-recommend or request sa proper government or agencies ng mga bank statements ng individuals na may kinalaman sa kanilang investigation, ng hold departure order, ng freezing or seizure of assets ng mga taong may kinalaman sa flood control issue, at preventive suspension ng mga public officials or employees na may kinalaman sa flood control issue. Pero, ang hindi pwedeng gawin ng ICI ay mag-cite in contempt ng mga individuals na ayaw sumunod sa mga utos nila dahil walang contempt powers ang ICI. Pero bakit nga ba hindi binigyan ng contempt powers ang ICI? Ayon kay PBBM, hindi na daw kailangan ng contempt powers ng ICI dahil ang ICI ay isang investigative body lang at hindi prosecutorial body.